Ikaw ba ay Kristiyano? Hindi. Ako ay Muslim. Muslim. Bakit ka nagsusuot ng t-shirt? Naniniwala ka ba kay Jesus? Oo naman. Sa katunayan, di ako matatawag na Muslim kundi ako naniniwala kay Jesus. Sa katunayan, naniniwala ako na si Jesus ay Muslim tulad ng ibang mga propeta at sugo. Nagbibiro ka ba? Makinig ka. Ang Kristyanismo ay relihiyon hango sa paniniwala kay Hesu Kristo at ang tawag sa mga tagasunod niya ay Kristiyano. Ang ibig sabihin ng Kristiyano ay tagasunod kay Kristo, kaya ang salitang Kristyanismo at Kristiyano ay galing sa salitang Kristo. Ngayon, anong ibig sabihin ng Islam? Ang Islam ay salitang Arabic na ang ibig sabihin ay pagpapasakop at pagsuko sa kalooban ng Diyos at ang Muslim ay ang taong nagpapasakop at sumusuko sa Diyos. Kaya naman ang taong ganap na sumuko sa Diyos ang tinatawag na Muslim. May mga taong kapag naririnig ang salitang Islam, iniisip nila ito ay relihiyon ng mga Arabo. Ang katotohanan, mahigit sa 80% ang kabuuang populasyon ng mga Muslim na hindi Arabo at iniisip nila na ito ay bagong relihiyon na binuo ni Propeta Muhammad, ngunit hindi ito ang katotohanan. Ang Islam ay relihiyon ng lahat ng mga propeta at sugo tulad nila Noah, Abraham, Moses, Jesus at Muhammad, sumakanila nawa ang kapayapaan. Oo, may mga Muslim bago ang Propeta Muhammad, sumakanya nawa ang kapayapaan. Alam mo, ang ibig kong sabihin na si Jesus ay Muslim, hindi lang batay sa banal na Koran, kundi ito ay nababatay din sa Biblia. Pakiusap kung meron akong pagkakamali. Si Jesus ba ay sumuko sa kanyang kalooban? Hindi. Si Jesus ay sumuko sa kalooban ng Diyos. Kaya dahil sa loobin niya ang pagsuko, ito ay kanyang pasya, siyempre. Si Jesus ay sumuko sa kalooban ng Diyos, ang kanyang Panginoon. Siya ay sumuko sa kalooban ng kanyang Panginoon. Sige, tayo makakasundo nito. Bilang Muslim, naniniwala ko na si Jesus ay sumuko sa kalooban ng Diyos kaya siya ay Muslim. Ito ay nag-iisang Diyos at tagapaglikha. Siya ang nag-iisang sinamba ni Jesus na hindi kailanman sumamba sa kanyang sarili at ang nag-iisang sinasamba ng mga Muslim tulad ni Jesus. At ito'y makikita mo sa Biblia nang sinabi ni Jesus na ako'y bumaba mula sa langit, hindi upang gawin ang aking pansariling kalooban, kundi ang kalooban na nagsugo sa akin. Kaya si Jesus ay sumuko sa kalooban ng Diyos tulad ng mga Muslim. Sandali. Sigurado ako na hindi sapat ang kaalaman mo patungkol sa Kristyanismo dahil si Jesus ay may dalawang katangian, kadakilaan at katangian pantao. Well, nabanggit ko sa mga nakaraang video ko ang tungkol sa isyu ng dalawang katangian at ito'y di maaaring makatwiran. Ito'y maaari mong panoorin pagkatapos ng videong ito. Tinanggap pa ni Jesus na sambahin siya? Oo, tinanggap niya. Oo, tinanggap niya. Oo. Oo, tinanggap niya ang pagsamba. Bilang Muslim, naniniwala ko na si Jesus ay hindi humingi na sambahin siya dahil ang mga sugo ay humihikayat lamang na sambahin ng Diyos, hindi ang sambahin sila kaya walang ibang nararapat sambahin maliban sa Diyos. Si Jesus ay di kailanman nagpasamba. Sa katunayan, siya ay tumanggi ng sambahin siya nang sinabi niyang sila ay sumamba sa akin ng walang kabuluhan. Kaya ginawa ni Jesus dito ang pinaniniwalaan ng mga Muslim. Kung si Jesus ay Diyos, kaya ba niyang gumawa ng mga milagro? Si Jesus ay hindi Diyos, ngunit may kakayahan siyang gumawa ng milagro, oo. Hindi, nabuhay lamang siya bilang tao na umasa sa kapangyarihang natanggap nang siya'y binyagan ni John the Baptist. Sabi niya, gagawin ko ang ginawa ng aking Panginoon. Walang propetang nagdeklara nito. Na gagawin kung anong nakikita niya.
Bilang Muslim, naniniwala ko sa milagrong kapanganakan ni Jesus. May kakayahan siyang gumawa ng milagro, ngunit siya ay propeta lamang at hindi Diyos. Sa katunayan, si Jesus ay nagbanggit sa John chapter 5 verses 30. "Ako'y walang kakayahan na gumawa ng isang bagay." Nang binuhay ni Jesus si Lazarus mula sa kamatayan, siya ay tumingala at sinabing, "Diyos ko, salamat at ako'y narinig mo. Alam kong lagi mo akong naririnig, ngunit ito'y para sa kapakanan ng mga nandito, nang sa ganun sila'y maniwala na ako iyong sugo." Si Jesus ay nagpasalamat sa Diyos dahil sa binigay na kakayahang gumawa ng milagro. Bakit pinadala ng Diyos si Jesus? Pinadala si Jesus, alam mo, para sila ay magbalik loob dahil sila ay tumalikod sa Diyos. Sila ay sumasamba sa mga imahe, sumasamba sa maraming bagay para maging tagapagligtas ng sanlibutan. Sa pangkalahatan, para iligtas ang mundo, para akuin ang ating mga kasalanan at sinabi mo yan. Kami bilang Muslim ay naniniwala na si Jesus ay pinadala upang himukin ang mga tao na sambahin ang Diyos at ipahayag ang utos ng Diyos. Pero ano ang sinabi ni Jesus? Sabi niya, "Kailangan kong ipangaral ang balita mula sa kaharian ng Diyos sa ibang bayan dahil iyon ang dahilan kung bakit ako pinadala. Dahil yun kung bakit ako pinadala." Ano yan? Mamamatay sa krus para sa kaligtasan? Hindi. Para ipangaral ang magandang balita mula sa kaharian ng Diyos. Kaya magkatulad ang sabi ni Jesus at ng mga Muslim. Si Jesus ba'y tumanggi sa paparating ng bagong propeta niya? Oo. Walang propeta. Oo. Itinanggi niya na may darating na bagong propeta. Oo. Siya'y nangaral tungkol sa kanyang pagbabalik, ngunit hindi siya nagbanggit ng mga propeta. Hindi namin matanggap yan. Sabi ni Jesus, "Mga mahal na kaibigan, huwag maniwala sa bawat espiritu. Bagkus, subukan ito para malaman kung mula ba ito sa Diyos dahil maraming di tunay na propeta dito sa mundo." Makikita natin ang salitang espiritu ay tumutukoy sa mga propeta at sabi ni Jesus, maraming di tunay na propeta pero hindi ibig sabihin na lahat sila ay di tunay na propeta. Sabi niya ay marami, kaya may mga darating na totoong propeta, ngunit paano natin malalaman kung sila ba'y sugo ng Diyos o hindi? Tingnan mo ang talatang ito. Ganito dapat kilalanin ang diwa ng Diyos. Bawat espiritu na kumikilala kay Jesucristo ay mula sa Panginoon. Kaya, kung susuriin mo si Propeta Muhammad, sumakanya nawa ang kapayapaan, siya ay sugo ng Diyos dahil siya ay kumikilala kay Jesucristo. Sa katunayan, isa sa mga katuruan ni Propeta Muhammad ang paniwalaan si Jesucristo at kanyang nanay na si Maria. Si Jesus ba'y gumabay sa mga tao sa katotohanan? Oo naman. Oo, dahil sabi niya, "Ako ang katotohanan." Oo naman, para magpahayag. Oo, magpahayag, oo. Kung si Jesus ay gumabay sa mga tao sa katotohanan, bakit siya ay nagsabi na may isang gagabay sa mga tao para sa katotohanan? Sabi niya, sa oras na darating ang Espiritu ng katotohanan, siya ay gagabay tungo sa tuwid na landas. Siya ay magsasabi lamang ayon sa kanyang narinig at sasabihin niya sa inyo kung ano ang paparating. Pero sino ang Espiritu ng katotohanan? Ang banal na multo. Ang Espiritu ng katotohanan dito ay hindi tumutukoy sa banal na multo dahil ayon sa inyong paniniwala, ang banal na multo ay Diyos at pangatlo sa Trinidad, kaya siya'y nabubuhay, kaya di natin masasabi. Sa pagdating niya, at hindi maaaring sabihin hindi siya magbabanggit ng kanyang sarili dahil siya ang Diyos at pangatlo sa Trinidad. Kaya ang talatang ito ay nangangahulugan Tao o propeta. Bakit? Kung siya ang espiritu ng katotohanan ay darating. Kaya ibig sabihin siya ay hindi pa dumating at pag dumating siya, gagabayan niya kayo sa katotohanan. Ibig sabihin lahat ng katotohanan na hindi pa nasiwalat at kapag siya'y dumating, gagabay siya tungo sa katotohanan. Kaya hindi na kinakailanganin ng sino man pagkatapos niya. Kaya ibig sabihin siya na ang pinakahuling propeta. Hindi siya magsasabi sa kanyang sarili, siya ay magsasalita ayon sa kanyang narinig. Ito ang mga katangian ng propeta. Hindi sila magsasabi sa kanilang sarili, sila ay magsasalita lamang ayon sa revelasyon mula sa Diyos. Ihawig mo yan sa sinabi ng Diyos sa Quran tungkol sa Propeta Muhammad, sumakanya nawa ang kapayapaan.
وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى.
At siya'y hindi magsasalita mula sa kanyang sariling pagnanasa. Ito ay kapahayagan na iniatas sa kanya. At siya'y magsasabi sa mga bagay na paparating. Ang mga propeta ay magsasabi sa paparating ayon sa pinahayag sa kanila mula sa Diyos. Ang Propeta Muhammad ay nagsabi sa mga bagay na paparating at ngayon nakikita na natin ang mga ito ayon sa kanyang sinabi 14 na siglo na ang nakaraan. Marami tayong masasabi tungkol dito, pero isang bagay ang masasabi ko. Si Propeta Muhammad ay nagpahayag na ang oras ng paghuhukom ay hindi darating hanggat ang mga tao ay hindi gumagawa ng mga matataas na gusali. Tingin ko, hindi na kailangan ng paliwanag ang sabi ni Propeta Muhammad dahil ito'y hindi na bago sa panahon ngayon. Ang sinabi ng mga propeta ay mula sa parehong liwanag kaya tinawag ko sila mga Muslim. Sila'y nananawagan sa mga tao na sumamba sa nag-iisang Diyos, ang Ama, ayon sa sinabi mo, kaya lahat sila ay sumasamba sa Kanya. At tingnan mo ang paraan ng pagsamba ng mga propeta ayon sa Biblia, at tingnan mo kung paano sumasamba ang mga propeta at si Jesus ang ngayon. Abraham. Si Abraham ay napasubsob sa lupa. Moses. At si Moses ay mabilis itinungo ang kanyang ulo sa lupa at sumamba. At si Jesus, siya ay nagpatira pa at nanalangin. Sino ang nagpapatira pa sa lupa?